Guys, dito kami sa may ramen.
Vlogger. Vlogger. Hindi ba gusto mo yung yun?
O, dyan tayo kakain, nagtago-tago.
Ay, uh, that one. That one is...
Ma, dyan tayo makakain-kain, ma. Oy, ba't hindi sinara?
Ano yung rice?
Mga paps, uh, papunta tayo sa may ano, uh, Chinese uh, restaurant. Doon po tayo magdi-dinner. Uh, dito po kami galing po sa may uh, B G C, sa may Taguig po, at uh, nag-practice po ng driving yung aking dalawang uh, daughter. Kaya uh, tayo po ay nandito at uh, tayo po ay pauwi na. Uh, dadaanan po tayo sa may um, Chinese uh, restaurant po dahil uh, doon po tayo mag-dinner. Uh, dito lang po yun malapit, kaya samahan niyo po kami mga idol. Uh, bago po ang lahat, mag-intro po muna tayo. Let's
Guys, dito kami sa may ramen.
Vlogger. Vlogger. Hindi ba gusto mo yung yun?
O, dyan tayo kakain, nagtago-tago.
Ay, uh, that one. That one is...
Ma, dyan tayo makakain-kain, ma. Oy, ba't hindi sinara? Ang galing, oh. May mga laruan sila. Mm, guys, ang galing ng ano nila, guys, ah. Kainan. Ah. Mga ano, kwarto-kwarto.
Ah, yung kabila ba? Yung, yung kabila? May
Ayan, oh. Mag-hi ka, Mother. Yan, si Mother.
May coffee pa sila yun.
Si Ding.
Yan nga. Ah! Yan nga yung coffee kanina.
Ayan po, yung ano nila, galing. Guys, ang uh, galing dito, no, may ano kayo, uh, kanya-kanya kayong uh, table, pero magkaharap. Tapos kung halimbawa, uh, pamilya po, pwede nyo po i-open. Pero pag hindi po, pwede nyo naman po i-close pag uh, ibang uh, tao po yung kaharap nyo. Ganyan po, pag uh, kaharap nyo po yan, misis ko po yung kaharap ko. Yan. Yan, pwede po ninyo uh, i-open para magkakita po kayo kasi magkakilala lang naman po kayo. Pero pag hindi po, pwede nyo naman po isara ganyan para hindi po kayo mahiya. Yan, bawat isa ganyan po. Pero pag uh, magpamilya lang naman po, pwede nyo po i-open ganyan. Galing.
Tapos guys, yun po sa likod ni misis ko ay ano po yan, ah, kwarto din po. Pwede po dyan eh, pwede nyo po, doon po kayo, pwede po kayo doon, yan, nakatago po kayo. Yan. Kwarto-kwarto po sila. Tapos dito po, pwede rin po kayo dyan, yan, mga matataas po yung upuan. Yan. Ayan po mga paps, oh, yan. Ang ganda. Maliit lang siya mga paps, pero ang ganda, ang cute. Ang cute ng uh, style ng ano nila, kainan. Tapos meron po silang uh, Q R code, may uh, survey. Tapos meron po silang ayan uh, uh, tapos meron po mga nakalagay po dito, ayan.
Bigla ako ginutom ah.
Ayan. May mga paalala po sila. It's ramen time. Tapos take it be slow and have a romantic moment. Tapos open the window if you want to share the table in front of you. Tapos na take out of ramen and leftover. Tapos self-service. And tapos may uh, prayer po sila. Ang galing po ano. Ang cute po, ang cute dito. Ang ganda po tingnan.
Ah.
Uh, in order po namin pagkain. Ah. Yan. Hindi pa po yan na, yung ano lang po yan. Rest. Mga paps, yung in order ni Commander. Ito naman po yung sa akin. Ayan po yung kanilang order.
Sa akin, tapos ha?
Ayan mga paps, kain tayo. Ano ito ma?
May order ka pa ramen daw pa?
Ito.
Meron pa daw, sabi niya.
Wala.
Mami, Papa, ano yung adi? Bini.
Ano to? Kinakain ko ba? Ba't may karton?
Nakalagay yung sa YouTube mo. Kinakain ko.
Ha?
Papa. Ah.
Ah. Akala ko pa, decoration. Mamaya na kumakain.
Panghang yata yun ma. Anghang.
Hindi, para salad.
Kain tayo mga paps. Kain po.
Naka-live ka? Facebook? Patikman mo. Para matikman mo, tikman mo.
Ano yan?
Ito. Ito ba?
Ano ito ma?
Karne.
Lasa.
May sabaw lang. Maharap. Si Papa kasi, patikman. Sabi si Papa, hindi ako. Kasi pinatikim sa akin ganyan. Papa, may pang ano dito, oh. Pang ano? Pantimpla to, di ba? Ano to? Bakit meron ganito? Gusto mo na? Pati ano yun? Wala pa. Mas masarap yung kay Bilin. Timplahan mo ng ganito, oh.
Anghang yan.
Hindi masyado bawang.
Tinimpla ni Bilin ng ganyan. Hindi mo kasi marami para mataste mo. Ano, mas na ano, lasa? Ah, lata kanon. Panis kay kay Bilin. Kami nila, oh. Ano? Masay na to.
Mga paps, ang sarap. <clears throat> Yan mga paps.
Sabaw mo. Ito sa'yo. Uy. Mm. Hindi tayo. <laughs>
May kabitsi.
Hmm? Ano? Kalingasan ano? Kalingasan ano? Amo. Ang lasa.
Ano yan, ma?
Subaw, tikman ko raw. Hindi mahati. Hmm.
Dinurog mo man.
Lasang ano? Sushi.
Ha?
Lasang sushi. Huwag mo ubusin. Tira mo ko ng kalahati.
Ano ba? Malinis.
Mandar, ayoko na. Ayun, Paps, uh, tapos na tayo kumain. Maya maya po, alis na po tayo. Ayun mga Paps, nandito na tayo sa may EDSA. Pauwi na po tayo. Uh, flyover na po nang galing po ng uh, sa Ortigas na po tayo. Pababa po tayo ng uh, White Plains. Shortcut lang tayo mga, mga Paps dito sa ano. Papunta tayo ng Katipunan dahil uh, dito po ay ma-traffic pa EDSA. Kaya dito po tayo sa may White Plains dadaan. <clears throat>